Ito ang mansion ni Marcos. Ang laki pala. Twin mansion ni Marcos. Tapos, hanggang dun. Ang laki, oh. Ang laki. Ang lawak. Ayan siya, guys. Twin mansion ni Marcos dito sa Tagaytay. Kaso bawal pumasok yun sa loob eh. Bawal pumasok sa loob. Punta tayo dito. Ikot pa tayo. Ito yung lugar. Yan yung guard ng Marcos Mansion. Aso. Ang laki. Ang lawak. Ay, tama. Ito yung na-picture sa TV, no? Ito nga yun. Ang lawak pala din, no? Lawak. Hindi na ako umikot dun sa likod. May aso. Ito kasi yung Marcos Highway, no? Sayang, eh. Wala nang nag-maintain, no? Lawak siguro nung likod nun. Bakit ganun yung pader? Parang uka-uka.
Oo nga.
Bakit kaya ganyan? Or sa style yan? Parang style na niya yan. No? Sira na, oh.
Ah, sadya yan.
Sadya na yan. Parang hindi na lang siya finish, no? Oy, paano maliit? Tuloy tayo. Grabe, ang laki, no? Ang laki, I mean, is ang lawak. Ito yung daan.